Ang ibig sabihin ng walang gastos na pampaputi ay kung ano lang yung meron kayo sa bahay or meron kayo sa kusina. At bago tayo magsimula, kung bago lang kayo sa channel ko, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell button para updated kayo sa lahat ng aking mga vlogs. Toothpaste, sabon, baking soda, asin. Kung meron kayong toothpaste na kung hanggat maaari ay yung stain clear, yung pampaputi ng ngipin ay mas maganda. So meron kayong asin, meron kayong baking soda, ito ay ating paghahalo-haloin lang, pati na ang inyong sariling sabon. At kauna-unahan yung lagay yung toothpaste sa baking soda at asin. Kung gusto nyo, mag-toothbrush muna kayo gamit ang asin, baking soda at ang inyong toothpaste. At kahit anong sabon ay pupwede nyong ihalo dito sa mga ingredients na to. Kasi nga ginagamit kong Dove facial soap ay medyo may kadulasan. Kung kaya ang ginagawa ko dito, yung asin at saka baking soda, ako ay nag-i-scrub muna para matanggal yung mga oil. So, tsaka ako ngayon na binabanlawan at saka ako ngayon nag-i-scrub nitong aking ginawa. Araw-arawin ito sa magandang resulta. At ako talaga ang ginagawa ko sa umagang aking paggising at sa gabi bago ako matulog. So, siyempre, after nyo makapaghilamos nito, siyempre, meron kayong sariling lotion at saka wag na wag nyo kalilimutan ang sunblock na mayroong tatak na SPF 50++. So, thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!